Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, Secretary Gatchalian, mga kasamahan ko po sa paglilingkod, mga kapwa nating Manileño galing sa Isla Puting Bato, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Alam nyo, nung huling beses po nating nagkita, kamakailan lang, ano ba ang pinangako ko sa inyo? Babalik kami. Di ho ba ang sabi natin, babalik kami at hindi kami titigil na tumulong sa inyong lahat. Pero ngayong umaga ay isang espesyal na umaga dahil mismo ang ating Pangulong Bongbong Marcos ang mag-aabot ng tulong sa Isla Puting Bato. Mahal naming Pangulo, sa ngalan po ng bumubuo ng Barangay Parola, Isla Puting Bato, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay huwag po kayong magsawa sa pagtulong sa amin pong mga Manileño. Muli po, maraming maraming salamat po.
His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Nako. Na, naiba talaga ang Pinoy. Tignan mo. Tignan ninyo ang pinagdaanan ninyong hirap sa nakaraang ilang araw. Eh, nakangiti pa. Ang Pilip, basta Pilipino, nakangiti pa rin. At uh, masarap pa yung ma- ma- marinig yung inyong sigaw. Kaya talaga, hindi po tayo titigil at gagawin lahat para tulungan po kayong lahat. Dahil uh, alam naman po namin na kahit kayo'y nakangiti at nagmamalakas na sigaw, marami po kayong uh, iniisip kung paano alagaan ang inyong sarili, ang inyong mga pamilya, kung saan kayo uuwi. Alam, alam, po, alam naman po namin yon. Galing lang po kami, uh, before I, uh, I go on, I would like to acknowledge, of course, uh, ang uh, nakapagsalita na ang ating uh, mayor, Mayor uh, Lacuna, and uh, na kasama ko na kasama namin siya with the Vice Mayor and the Congressman. Nandun po kami sa Delpan uh, Evacuation Center.
At uh, nakita namin kung uh, ano yung mga pangangailangan. At talaga sa ngayon ay ang pangangailangan ay matayo ulit ang mga bahay. Kaya uh, nag, uh, bukod dito, siyempre nandyan, nandyan kayo lahat, nandyan, nandyan, po, nandyan pa kayo sa mga evacuation center, wala naman kayong paglulutuan, wala naman kayong patong pagtutulugan. Kaya naman, ang unang-una, magdadala kami nitong mga food pack na ganito, na dapat sa isang pamilya, isang, isang, yung isang food pack, isang kahon, tatagal dapat yan ng mga tatlong araw, apat na araw. Pero huwag kayong mag-alala, kung maubos ninyo sa dalawang araw, meron pa yan. Meron, ibibigay namin kung ano yung kailangan ninyo. At ang kasunod niyan ay yung ating binibigay na tulong na cash na. Dahil, kagaya ng nakita ko doon sa, sa Delpan, ang maraming maliliit na bata. At uh, tina, tinatanong ko, tapos may mga matatanda na may kailangan na gamot, na may kailangan na kung ano-ano. At naiba, bawat pamilya ang mga pangangailangan. Kaya yung mga kuminsan, yung mga yon ay hindi kasama dito sa aming mga ibinibigay na, na tulong. Kaya eh, kailangan cash para sa kayo, kayo bawat isang pamilya, merong may hawak para magamit, para naman dun sa pangangailangan na sa pamilya ninyo, yung gatas nga ng bata, ay yung gamot na maintenance, uh, kung ano man. At yung mga ganun po. At uh, nandito po ang serbisyo, yung sa inaalala ko kasi dahil ang sikip-sikip doon sa Delpan, uh, pa, ay, naalala, na, inaalala ko yung maliliit na bata, uh, baka magkasakit. Kaya tiniyak natin na meron tayong uh, medical team na manggagaling sa Department of Health na pupunta, hindi mo, tuloy-tuloy po yan. Hindi na sila aalis. Basta paikot-ikot lang sila sa lahat ng mga evacuation center. Kaya pagka meron kayong uh, uh, karamdaman, eh, basta't may puntahan po ninyo sila at uh, mag, uh, magbibigay sila ng serbisyo sa inyo. Kaya uh, yun lang po, pinangako ko po uh, doon sa mga kasama natin sa, sa ibang, isang evacuation center. Pag kayo ay hindi pa namin nauwi pagdating ng Pasko, ako ipupunta rito, magpapaparty, magka-happy, magme-Merry Christmas tayo sama-sama. Kaya, kaya yan yung pang, yan yung pang-udyok ko eh, kay Mayor Lacuna eh. Kaya bilisan mo, kundi magpapakain ka ng kanang libo-libong tao pagdating ng Pasko. Ikaw din. Kaya kailangan eh, maayos natin kaagad yun. Kaya huwag niyo pong alalahanin, uh, andito po ang city government, andito po ang national government, lahat po ng ahensya ng pamahalaang nasyonal, at nag-uugnay naman kasama ang mga local government officials at ating tunay na first responder. Ito po ay uh, patuloy po namin pagtatrabahuin at titiyakin na kung ano man ang inyong pangangailangan, kami po ay nandito upang ibigay at idulot sa inyo kung ano pang serbisyo ang uh, kinakailangan ninyong lahat. Maraming maraming salamat po. Good luck po. Merry Christmas po.
Po, mahal na Pangulo. Sa oras na ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na, Pang- na Pangulo na magtungo sa ibaba ng entablado para pangunahan ang pamamahagi ng government assistance para sa mga biktima ng sunog. Ang ating mahal na Pangulo ay sasamahan ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Rex Gatchalian. Ating tunghayan ang ceremonial distribution ng government assistance. Jovelyn Palapar, Crisanta Aborque, Richard Ponce. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang group photo kasama ang ating beneficiaries. Hinihiling din po natin sa lahat na magsitayo at samahan ang ating mahal na Pangulo. Ready at the count of three. One, two, three. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo. Isang malaking tulong po ang inyong pinamahaging assistance para sa mga residente ng Tondo.
Nay, salamat po. Ah. God bless po.
Muli po, mga kababayan, ang ating mahal na Pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin.
Ng mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin
ng bawat mamamayan dito sa atin. Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at ng guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, tangkilikin natin ang sariling atin at tama na na ugali. Kaysa sa iba sa atin ang lahi. Panahon na ng pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay.